Narinig mo na ba ang kwento ng isang dalagang ikakasal pero pinaniniwalaang aswang? Isang gabi sa Antique, tahimik ang lahat hanggang biglang may aninong dumaan sa bubong, mga matang pula, pakpak na naglalakihan, at isang lihim na magbabago sa kasal magpakailanman. Ano nga ba ang tunay na katauhan ng babaeng ito? At anong kapalaran ang naghihintay sa kanya at sa lalaking nagmamahal sa kanya? Kung gusto mo malaman ang buong kwento, panoorin hanggang dulo, at kung gusto mo pa na mas marami pang nakakakilabot na istorya, mag-subscribe ka na at iwan ng comment ang ideya mo para sa susunod na kwento. Sa isang tahimik na gabi sa Antique, may dalagang ikakasal na kilala sa buong baryo, si Alodia. Maganda, mahinhin, at tila perpekto ang kanyang buhay, ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti ay may lihim na kinakatakutan kahit siya mismo ay hindi kayang ilantad. Bakit sa bawat gabi bago ang kasal, naririnig ang kakaibang huni ng ibon sa paligid ng kanyang bahay? Bakit tila may aninong dumaraan sa bubong, kahit wala namang hangin o ilaw? At bakit tuwing siya'y nag-isa, ramdam niya ang tila panlalamig na hangin at mga matang nakatingin sa kanya? Sa baryong iyon sa Antique, ang usap-usapan ay hindi maikakaila. May matatanda na bumubulong sa kanto, aswang ang ikakasal na iyan. Ngunit sino ang maniniwala kung ang mukha ni Alodia ay tulad ng isang anghel? Dumating ang araw ng pamamanhikan. Dumating mula Amerika ang kanyang mapapangasawa, si Daniel, isang mestisong Day American na mahilig sa tradisyong Day. Nagpasya silang isama ang ilang kaugalian ng Dayland sa kanilang kasal, ang pagbibigay ng mga garland, ang pag-ikot ng tubig sa kanilang mga kamay, at ang musika ng Khim at Ranat na dinala pa ng pamilya ni Daniel. Kakaiba ito para sa mga taga-Antique, ngunit tinanggap nila dahil sa pagmamahalan ng dalawa. Ngunit habang nagaganap ang seremonya ng pamamanhikan, biglang tumahimik ang hangin. Napansin ng isang lola na tila nangingitim ang mga kuko ni Alodia. At sa mismong oras na inilagay ni Daniel ang tradisyonal na day garland sa leeg ni Alodia, may matandang albularyo na biglang bumangon at sumigaw. Hindi dapat magpatuloy ito. May dugo ng gabi na dumadaloy sa kanya. Nabigla ang lahat. Si Daniel ay hindi alam kung paniniwalaan ang matanda o hindi. Ngunit si Alodia, nanlalamig ang mga kamay, at sa kanyang mga mata, may bakas ng takot at pag-iwas. Sino ba talaga siya? Isang dalagang nagmamahal o isang nilalang na may tinatago? Kinagabihan, bago pa man sumapit ang kasal, lumabas si Alodia upang maglakad sa ilalim ng buwan. Naririnig ang huni ng kuliglig at ang simoy ng hangin ay tila may dalang bulong. Ngunit ang kanyang anino hindi sumusunod sa kanyang mga hakbang. At sa malayo, nakatayo si Daniel, pinagmamasdan siya. Sa kanyang mga mata, hindi lamang isang dalaga ang nakikita niya, kundi isang anyong hindi niya pa kayang ipaliwanag. At sa sandaling yon, ang buong baryo ay tila huminto sa paghinga, naghihintay kung ano ang susunod na mangyayari.
Dahan-dahang lumingon si Alodia, at sa pagkakahuli ng kanyang mga mata kay Daniel, may kumislap na liwanag na hindi galing sa buwan kundi sa kanyang sariling mga mata. Parang may apoy na pilit niyang itinatago, ngunit hindi na kayang ikubli. "Daniel," mahina niyang wika, nanginginig ang boses. Ngunit bago pa man siya makapagsalita ng buo, biglang humuni ang mga aso sa buong baryo, sabay-sabay na nagngangalit na parang may isang hindi nakikitang halimaw na dumaraan. Mabilis na kumalat ang takot. May mga kapitbahay na nagtaklob ng bintana, may mga bata na iniupo ng kanilang mga magulang at ipinagdasal ng orasyon. Sa bawat pintig ng gabi, lalong tumitindi ang kabog ng dibdib ni Daniel. Sa isang iglap, nakita niya, ang anino ni Alodia ay nagbago. Hindi na ito hugis ng isang babae, kundi tila isang mabangis na nilalang na may pakpak na malalaki at mga kuko na matalim. Ngunit ang katawan ni Alodia, nananatiling tao. Parang may dalawang anyo na naglalaban sa loob ng isang kaluluwa. "Hindi mo naiintindihan," halos pabulong na sabi ni Alodia habang lumuluha, "hindi ko pinili ang dugo na ito, minana ko ito at ngayong gabi, bago ang kasal, darating sila para kunin ako." Si Daniel ay nanatiling nakatayo, nanginginig, ngunit hindi umurong. Ang kanyang mga mata'y puno ng gulat ngunit may halong habag. "Alodia, kung totoo man iyan, hindi kita iiwan. Pero sino sila?" Biglang bumagsak ang malakas na hangin. Ang mga puno ng niyog ay yumanig at mula sa malayo, may tila pagaspas ng pakpak na dumarami, papalapit ng papalapit. Ang mga aso ay nagtatakbuhan, ang mga kaldero at bubong ay nag-ingay na parang may bagyong paparating. At mula sa ulap ng gabi, bumaba ang mga nilalang na may mga mata na pula, bibig na puno ng pangil, at pakpak na kumakaluskos sa hangin. Ang mga aswang na matagal nang pinapaniwalaan ng baryo, ngayo'y tunay na nagpakita, nakapaligid kay Alodia. At sa kanilang harapan, may isa na mas matanda, mas mabagsik, at mas malakas ang titig. Isang babae na may ngiting malamig, na biglang nagsalita ng tinig na parang dumadagundong. "Alodia, anak ng gabi, oras na para pumili kung sino ka talaga." Nanlaki ang mga mata ni Alodia habang ang luhay dumaloy sa kanyang pisngi. Ang tinig ng matandang babae ay parang pamilyar, parang isang alaala na pilit niyang nilimot. "Hindi, hindi ako isa sa inyo," nanginginig niyang sigaw, pilit na ikinukubli ang takot. Ngunit ang mga pakpak ng nilalang ay bumuka, dumadagundong ang hangin, at lumapit sa kanya ang matanda. "Ano ang ibig mong sabihin?" "Ikaw ay isinilang na may dugo naming dumadaloy sa iyong ugat. Hindi mo kayang tumakas. Kahit ang pagmamahal ng isang banyagang lalaki ay hindi makakaputol sa tali ng ating lahi." Tumayo si Daniel, lumapit kay Alodia at mahigpit na hinawakan ang kanyang kamay. "Kung may dugo kang minana, hindi iyon magtatakda kung sino ka. Ikaw ang pipili kung sino ka, Alodia. Hindi sila." Ngunit sa mismong sandali na iyon, nagsimulang magbago ang katawan ni Alodia. Ang kanyang mga kuko ay humaba, ang kanyang balat ay tila kumislap sa ilalim ng buwan, at sa kanyang likod ay unti-unting umusbong ang mga pakpak na itim. Sumisigaw siya, pilit na nilalabanan ang pagbabagong hindi niya mapigilan. "Daniel, lumayo ka. Hindi ko kayang pigilan ito." Ngunit sa halip na lumayo, lalo pang humakbang si Daniel.
Humarang siya sa pagitan ni Alodia at ng mga aswang na nakapaligid. "Kung kukunin niyo siya, kailangan munang dumaan kayo sa akin." Isang malakas na halakrak ang kumawala sa labi ng matandang aswang. "Napakatapang mo, banyaga. Ngunit wala kang alam sa lakas ng gabi." Kasabay ng mga salitang iyon, dumagundong ang lupa. Ang mga lampara sa baryo ay sabay-sabay na namatay, at ang tanging liwanag ay galing sa buwan at sa mapupulang mata ng mga aswang. Sa gitna ng dilim, naramdaman ni Daniel ang malamig na hangin sa kanyang batok, at sa sulok ng kanyang paningin, may isang nilalang na dahan-dahang lumulusob mula sa likod niya. Sa iglap na iyon, mabilis na kumilos si Daniel, ngunit masyadong mabilis ang nilalang. Mula sa dilim, sumugod ito na parang anino, at sa mismong sandali na atakihin siya, biglang umalingawngaw ang malakas na sigaw ni Alodia. "Tumigil kayo!" Isang kakaibang puwersa ang kumawala mula sa kanyang katawan. Parang alon ng hangin na tumulak sa mga aswang palayo, at kahit ang matandang pinuno ay napaatras ng ilang hakbang. Ngunit kasabay ng lakas na iyon, lalong nagdilim ang kanyang mga mata, at ang mga pakpak niya ay ganap nang bumuka. Si Daniel, bagaman nanginginig, ay hindi bumitiw sa kamay niya. "Alodia, nandito ako. Huwag mong hayaang sila ang magdikta kung sino ka." Ngunit ang matanda, nakangising nakamasid, nagsalita muli. "Hindi mo ba nararamdaman, Alodia? Habang pinipigilan mo, lalong lumalakas ang iyong gutom. Tingnan mo ang lalaking nasa tabi mo. Amoy na amoy mo ang kanyang dugo, hindi ba?" Napapikit si Alodia, humihingal, pilit na nilalabanan ang mga salitang kumakain sa kanyang isipan. Ngunit sa bawat tibok ng puso ni Daniel na kanyang naririnig, parang isang matinding uhaw ang bumabangon sa kanyang loob. "Hindi, hindi ko gagawin yan," bulong niya, ngunit nanginginig ang kanyang labi at ang kanyang mga matay nagiging mapula. Habang papalapit ang matandang aswang, iniunat nito ang kanyang kamay. "Anak ng gabi, sumama ka sa amin. Kung lalaban ka, sisirain ka ng sariling dugo mo. At kung pipiliin mong manatili sa kanila." Biglang umihip ang malamig na hangin, at ang mga anino ng iba pang aswang ay lumipad sa ibabaw ng mga bubong, bumabalot sa baryo na parang bagyo ng gabi. "Lahat ng mahal mo ay mawawala." Naramdaman ni Daniel ang panginginig ng kamay ni Alodia. Nakita niya ang luha na pumapatak habang siya'y nakatitig sa kanya. At sa isang iglap, dumampi ang malamig na labi ni Alodia sa kanyang tenga at bumulong ng isang salita na parang huling habilin. "Patawarin mo ako." Sa bulong na iyon, parang tumigil ang oras para kay Daniel. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin ni Alodia, kung siya ba'y humihingi ng tawad sa gagawin, o sa kapalarang hindi na niya kayang baguhin. Dahan-dahan, umatras si Alodia mula sa kanyang mga kamay. Ang kanyang anyo'y tuluyan nang bumigay, ang mga pakpak ay ganap na kumalat, ang kanyang mga matay nag-apoy sa pulang liwanag, at ang malamig na hangin ay sumunod sa bawat galaw niya. Ngunit sa kabila ng nakakatakot na anyo, ang kanyang mukha'y puno pa rin ng pighati. "Alodia," sigaw ni Daniel, pilit na abutin siya muli. Ngunit tinulak siya ng isang malakas na puwersa hanggang siya'y natumba sa lupa. "Hindi ka makikialam," malamig na wika ng matandang aswang. "Ngayon, anak, piliin mo na. Ang lahi mo, o ang lalaking hindi ka kailanman matatanggap kapag nakita niya ang tunay mong anyo." Tahimik na nakatingin si Alodia sa kanila.
Ang kanyang dibdib ay mabigat at ang bawat paghingay parang sugat. Sa kanyang mga matay sumasalamin ang dalawang mundo, ang baryong minahal niya at ang mga nilalang na pinagmulan niya. Sa malayo, nagsimulang magdasal ang mga matatanda ng baryo, hawak ang mga krusipiyo at dahon ng palma. Ang hangin ay kumirot, tila ba ang mismong gabi ay nakikipag-agawan kung kanino papanig. Muling lumapit si Daniel, kahit duguan at nanghihina. "Kung ito man ang huling gabi na makikita kita, tandaan mo, hindi ako natatakot sa'yo. Natatakot lang akong mawala ka." Napahinto si Alodia. Sa loob niya, ang gutom ay kumakain, ang tinig ng dugo'y bumubulong na sumama sa kanyang lahi. Ngunit ang tinig ni Daniel, ang init ng pagmamahal, ay pilit na pumapawi sa lahat ng kadiliman. Ngunit bago pa siya makapili, lumipad pababa ang matandang aswang at mahigpit na hinawakan ang kanyang balikat. "Wala nang oras. Ang gabi ay atin, at ikaw ay isa sa amin." Umalingawngaw ang sigaw ni Alodia, isang sigaw na hindi malaman kung pagtutol o pagtanggap. At sa mismong sandaling iyon, isang malakas na lindol ang yumanig sa baryo, sinundan ng pagputok ng kidlat sa kalangitan. Sa ilalim ng nakakasilaw na liwanag, si Daniel ay nakatanaw pa rin sa kanya, nakahawak sa lupa, habang ang kanyang tinig ay humahabol. "Alodia!" Sa ilalim ng nakakabinging kulog at kidlat, huminto ang lahat, ang mga aso'y tumahimik, ang mga aswang ay nakatingala, at si Alodia ay nakabitin sa pagitan ng dalawang mundo. Sa kanyang mga mata, ang halimaw at ang dalaga ay naglalaban. "Hindi ko hahayaang sila ang pumili para sa akin," mahinahon ngunit matatag niyang wika. Itinaas niya ang kanyang mga kamay, at mula sa kanyang dibdib ay kumislap ang liwanag na tila nagmula sa mismong puso niya. Ang mga aswang ay napaatras, sumisigaw sa sakit habang tinatamaan ng liwanag. Maging ang matandang pinuno ay napasigaw ng galit, "Hindi mo kayang takasan ang dugo mo." Ngunit si Alodia, hawak pa rin ng luha, ay sumagot. "Ang dugo ay hindi ang aking kapalaran. Ako ang pipili kung sino ako." Sa huling sigaw, pumulandit ang liwanag na parang apoy ng araw. Ang mga aswang ay naglaho sa hangin, naiwan ang abo na tinangay ng malamig na simoy. Ang baryo ay muling luminaw at ang mga lampara ay biglang muling nagningning. Ngunit si Alodia, nakaluhod sa lupa, halos mawalan ng lakas. Ang kanyang mga pakpak ay unti-unting naglaho at ang kanyang mga mata ay muling bumalik sa dating anyo. Lumapit si Daniel, niyakap siya ng mahigpit. "Tapusin na natin ito. Hindi ka nag-isa." Ngumiti si Alodia, mahina ngunit payapa. "Hindi na nila ako makukuha. Ngunit alam kong hindi ako kailanman magiging gaya ng iba." Hinawakan ni Daniel ang kanyang mukha, pinahid ang kanyang luha. "Hindi ko kailanman hinangad na maging gaya ng iba ka. Ikaw si Alodia. Ikaw ang mahal ko." At sa gitna ng tahimik na baryo, sa ilalim ng buwan ng gayon ay tila mas maliwanag kaysa dati, nagsimula ang bagong umaga para kay Alodia at Daniel. Isang umagang walang lihim, walang takot, tanging ang pag-asang kahit ang pinakamadilim na gabi ay kayang talunin ng liwanag ng pagmamahal.